Bae.
Bay di, bay. Meron palang may dila doon.
Ako po ako nung si ano, Pinong, Rupin.
Lolo Pinong.
Ah, Lolo Pinong.
Taga Bitin.
Taga Bitin, oh, yung manggagamot na kaibigan namin. Oh.
Dito po nga kami pinapos.
Ah, nasa si Mami Pinong, malakas pa.
Nag, nakupain po yan kalalabas lang.
Nakalalabas na. Ayan na nga kay tatay, nagkaganyan, ano sabi ng mga doktor?
Ay, ano po yan?
Thank you.
Oh, ingat po, pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Oh.
Ingat po kayo.
Napakarami.
Marami pong sakit.
Dami ko na pinagpupunta.
Ingat po.
Ah, ah.
Ako sa lahat sa sakit ko. Ang sakit ko lang ay sa tayo.
Ah. Ay kung sa atay tatay, mama, maninilaw kayo niyan.
May bukol-bukol daw. Liver may bukol-bukol.
Kasi pagka nagkaroon ng bukol-bukol ang atay, automatic yan, hindi makakapagsala ang liver. Kasi ang liver yan sumasala eh. Ma- ma'am, lalaki ang tiyan nyo kung sa atay yan, ha? At maninilaw pati ang inyong mga kuko, pati balat, magpapaltak-paltak po yan kung sa atay. Ha?
Paninilaw.
Magpapaltak-paltak, ay wala man ni paltak-paltak ng paninilaw eh.
Ano po nga sa atay? Ay,
Eh bakit yung pinukuha ng
Saka ano, wala akong
Sinitiskan po siya.
liver contrast?
kumain.
Ito po masasabi ko, ang C T scan, hindi ako sang-ayon kasi minsan computer program lang yan eh.
Ang dami. Puro reseta po ng gamot.
Eh, tingnan mo nga yung kakilala ko. Eh, walang iniwan. Porkit,
Eh katulad niya, no, kakain dalawang kutsara.
Pagkalabas sa ospital, eh, humina. Ay, nakumain. Yan, namayat.
Magaling pa rin pinapakumpay.
Namayat ng namayat.
huwag kayo sa akin magagalit, kay aking dadiagnose, titingnan natin ang totoo, ha? Kasi ang pamumulso, hindi po sasablay.
Hmm.
Ang aparato na may, pag, may pagsablay. Ang mga dalubasan doktor ng araw, pulsonaryo, ang ginagamit, pulsonaryo.
Pulso lang, wala pa.
Ay, ha? Tingnan niyo po kami niyo. Hindi to sa atay, oh. Maninilaw pati ha, kung sa atay.
Itong kuko niya po, maninilaw ito.
Ay, wala man paninilaw eh.
Hindi pa masyado konti paninilaw.
Pero meron na nila, meron
Kasi kung lumalaki ang, kung bukol-bukol ang atay mo, lalaki ang tiyan mo. Mamama, mamamanas yan. Madadali pati ba to?
Ganyan yung kay tatay. Kay tatay. Naman na. Huwag na siya.
Ay, kung sabihin ko sablay ang aparato, walang tama ang atay nyo eh.
Oo, dami uminom na gamot.
Oh,
Ang dami na reseta na wala namang totoo.
Ang dami. Libo na naubos.
normal ang atay eh.
Baka kaya naman expensive tayo.
Kung may tama pati ang atay nyo, papawisin ka ng malagkit na malagkit.
Kaya po isa, hindi mo wala ito.
Hindi naman malagkit. Oh.
Hindi pinapawis eh.
Ito pong sakit ni tatay, tatapatin ko kayo kung ano, kung saan, hindi po atay, ito po sa bituka.
Sabi ko.
Infection.
Sabi sa'yo,
Infection sa bituka.
ah, kasi nga po, di ko nakain.
Meron din ako iniinom.
Oo, yung bituka, nag, nagpuputol-butol ha. Hindi yung atay ha, hindi atay butol-butol, yung bituka.
Hindi ko nagkamali ng ano, ng sulat yung
Kaya pag nalalagyan siya, minsan nasakit.
Oo.
Oo.
Nilalap, eh, sinusuka.
Isinusuka. Bakit isinusuka? Tumataas po ang acid. Dahil nanipis ang bituka. Nagpapaltak-paltak ang bituka, oh.
Kaya,